Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Meron palang tanong pala dito, no? Ito ay galing kay Jedo Langko. Sabi niya, ask ko lang po sir, saan mababasa pong yung Sabat para lang po sa Hudiyo? Ayan, no? Ang sabi namin, ang Sabat para lang sa para lang sa Israel. Kung Hudiyo nandoon, Hudiyo nandoon. Kung may kasamang hintil doon, yung hintil na nasa loob ng kanilang pintuang daan. Basahin natin ha. Ito ang sinasabi ng Biblia kasi baka naghahanap talaga siya ng tanong, ng kasagutan, bigay ko na lang. Pakinggan natin ang sinasabi dito sa Exodo 20 versikulo 10, no? At simulan sa 2 muna para mas maintindihan. Ang sabi ay ganito. Yan. Ako ang Panginoon na inyong Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto kung saan kayo inalipin. Tandaan niyo yan ha. Ang kausap dyan yung inalipin sa Ehipto. Pag sinabing inalipin sa Ehipto, mga Israelita yun, walang halong hintil yun. Jedo lang ko. Ulitin ko ha. Ang kausap dyan, yung mga naalipin sa Ehipto, walang kasamang hintil doon. Yun ay mga Israelita lahat. Lahat ng naalipin sa Ehipto, mga Israelita yon. Tuloy.
At walang ano pa dyan, bro, at walang Kristiyano dyan, tama.
O, walang Kristiyano, walang hintil.
<laughs> Walang hintil.
Para
Para malinaw.
Para malinaw, ano, oh.
Walang Kristiyano dyan.
Walang Kristiyano, walang hintil. Pangalawa, sabi ganito, 8 tayo. Sabi sa kanila, alalahanin ninyo, sinong kausap? Yung inalipin sa Ehipto. Sino yon? Mga Israelita, walang halong hintil doon. Sunod, ang araw ng pamamahinga at gawin ninyo itong natatanging araw para sa akin. Sinong inutusan? Yung mga Israelita. Walang halong hintil yon.
9. Magtrabaho kayo sa loob ng 6 na araw. 10. Pero ang 7th araw, ang araw ng pamamahinga, ay italaga niyo para sa akin, ang Panginoon ng inyong Diyos. Huwag kayong magtatrabaho. Sinong inuutosan dito? Yung mga Israelitang inalipin sa Ehipto. Sa araw na yon, pati ang inyong mga anak, mga alipin, mga hayop, o ang mga dayuhan na naninirahang kasama ninyo. Bakit may dayuhang naninirahan kasama nila? Kasi paglabas nila sa Ehipto, yung mga Egyptian na naramdaman nila kung gaano kabangis ang kapangyarihan ng Panginoon, sumama sa kanila. Sample ko na lang sa inyo, halimbawa, yung nanay ni Moises na Ehiptohanon, sumama yon. At yung kanyang mga bodyguard, sumama doon. Mga Hentil lahat ng mga yon. Oh. Nang sila'y sumama, sila ay nanirahan kasama ng mga Israelita. Kaya kung meron mang hintil na nadawit sa kautosang ito, yon ay ang mga hintil na naninirahang kasama nila. E ang tanong, itong bang mga Seventh-day Adventist ba naninirahang kasama ng mga Israelita? The answer is no. Napakalaking no.
<laughs> At Israelita ba sila?
Hindi sila Israelita.
<laughs>
At hindi rin sila dayuhan sa Israel. Kaya, oh, ang tanong, dawit ba kayo?
Pilipino ka, layo.
Ang sagot, hindi kayo dawit doon. Bakit? Hindi naman kayo mga dayuhan sa Israel. Ano ba yung mga dayuhan? Kasi, based sa natuklasan ko sa mga Seventh-day Adventist, hindi nila alam kung anong ibig sabihin ng term dayuhan. Pag sinabing dayuhan, ikaw ay dayo sa lugar na yan. Pag sinabing dayo, hindi ka taga riyan pero nandyan ka. Ikaw, Pilipino ka. Nasa Pilipinas ka. Ang tanong, dayuhan ka ba sa Israel? No! Kailan ka magiging dayuhan sa Israel pag dumayo ka na doon? Doon ka na magiging dayuhan na maninirahan kasama nila. Pero kung ikaw ay Pilipino, nasa Pilipinas ka lang, simula na ipanganak ka hanggang sa tumanda ka, hindi ka matatawag na dayuhan sa Israel. At kung nanatili ka sa Pilipinas mula sa iyong pagkabata hanggang sa paglaki mo, hindi ka damay sa utos na yan. Kung gusto mong madawit sa utos na yan, pumunta ka ng Israel. Oh. Ngayon, tayo mga Katoliko.
Eh, ba't kayo mga Katoliko, meron kayong Sabat? Bakit? Nasa Israel ba kayo? O, eto. Yung aming Sabat, Christian Sabbath yung sa amin. Ha? Christian Sabbath ang sa amin. Kaya nga walang SDA eh. Nung nandun ako sa ano, sa Bayugan, may mga nag-comment sa live ko ng mga Seventh-day Adventist. Sabi nila, patunayan mo sa amin dyan, Don Labado, na ang first day of the week is Sabbath. Ang dali lang nun. Ganito yun, ano? On sixth day, ginawa si Adan at Eva. Tama? Nang ginawa si Adan at Eva sa sixth day, kinabukasan seventh day. Ba't ko ginamit yung idea na yon? Kasi sa kanila, sa mga Seventh-day Adventist, yung first week sa creation, it happens on 24 hours. Yung sa kanila, ha? Yung sabi ko, on the sixth day, ginawa si Adan at si Eva, kinabukasan, seventh day, ilang araw ni Adan yun? Seventh day ba nila Adan? Kasabi niya kasi sila Adan daw, nangingilan na ng Sabat eh. O sige, pag kinabukasan, sixth day ngayon, ginawa si Adan at Eva, kinabukasan, seventh day, tanong, ilang araw pa ni Adan yun? Hindi makasagot ang mga SDA sa comment section. Kung saan-saan naliko. Sagutin nyo lang diretso. Kung 6 days si ginawa si Adan at si Eva, ano yung pagkinabukasan? Seventh day na ba para kay Adan at Eva o first day? Eh, first day eh. Ayun, yung first day na yun, Sabat ba yun o hindi? Sabat. Sino Sabadistang kukontra? Kinabukasan, sixth day, ginawa si Adan at Eva, kinabukasan, Sabat ba o hindi? Sabat. Tanong, ikailang araw ni Adan yon? Siyempre, first day nila yon. Kasi kahapon pa sila ginawa, eh, di kinabukasan, first day nila yon. Sabat ba? Yes, Sabat. Napikon yung mga Sabadista sa ano ko, sa live ko. Hindi sila makatinag sa argumento. Okay, so move na naman tayo ngayon sa next naman na magtatanong.
Good evening, good morning, good afternoon sa lahat.
Yes, hello te.
Hello, mga kapatid, magandang araw sa lahat. Mapagpalang araw sa inyo. Ang ano ko lang po yung tungkol sa yung bawat isa ba maging ilaw ng light of the earth, of the world, and salt of the earth.
Tapos,
No?
ay teka, para maunawaan ko yung tanong, ating ibigay kay Brother John Ray ang pagsagot.
Na
Brother John Ray, nagets ba yung tanong, Brother John Ray?
Hindi pa yata siya tapos magtanong, Bro Jando.
kung paano po maging light of the earth, light of the world and salt of the earth.
Tapusin mo na. Ano yung pinakatanong? <laughs> Ang light of the world, ang salt of the earth?
Next, light of the world and salt of the earth.
Salt, salt, asin.
May camera ka, sister?
Meron.
Pwede ipa-on mo yung camera mo, sister?
Nagluluto kasi ako eh.
<laughs>
<laughs> Okay, sige, sige.
Lunchtime kasi dito, nandito ako sa Germany.
Ano ang connection, for clarification, ano ang connection ng light of the earth sa salt of the earth? Anong connection? Ba't gano'n ang tanong?
The light of the world and salt of the earth. Yung ikaw ba maging ilaw ng mundo?
Salt, bro, asin. Asin.
Ah, okay.
Asin.
Salt. Salt. Akala ko south of the earth. Ah, okay. <laughs> Yes, kasi saan talata? Nakalimutan ko yung talata. Ano so yung, ano pinakatanong mo doon?
Yung paano mo ano yung magiging, ikaw magiging ilaw, di ba? Light of the world and salt of the earth.
Ah, okay. Yes. Bilang, yes, ang light kasi si Kristo, no? John 8:12, ang ating Panginoong Kristo ang ilaw. Basahin muna natin. John 8:12, sabi natin Panginoong Kristo, muling nagsalita si Jesus sa mga Pariseo, sinabi niya, ako ang ilaw. Yan. Ng sanlibutan, ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw. So, ang susunod sa kanya magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di na lalakad sa kadiliman.
Okay.
So, ang tanong mo kung paano tayo magiging ilaw?
Yes. At ma-connect doon sa pagiging salt of the earth.
O yan, kailangan nating salt o salt?
Salt, salt. <laughs> Na ano sa ano kasi pag binasa sa Japan, salt, salt of the earth. Salt.
Yes, yan ay isang metaphorical na tayo para tayong asin dito sa lupa, no, na kapag ang ating pagkaasin ay mawawala ng alat, mawawala ng saysay. Ibig sabihin kung puno ka na ng, kung sa baga, ano ka, spiritually death ka na, so mawawalang saysay. So walang pinakaiba yun sa ilaw. So kailangan lakaran natin kung ano ang kalooban ng Diyos. Kasi sabi dito sa Marcos 9:39, 9:39, no? Ang asin Sabi dito ng ating Panginoong Jesucristo sa Marcos 9:39, ito ang ating mababasa. Ngunit sinasabi ni Jesus, huwag ninyo siyang pagbawalan sapagkat ang taong gumagawa ng himala sa pamamagitan, wait, 29 yata yun? O 49? 49? Ayan. Or ato 50 pala sa 50. Sa 50, mabuti ang asin, ngunit kung ang asin ay mawalan ng alat, paano pa ito mapapaalat muli? Maging kagaya kayo ng asin at mamuhay kayong mapayapa sa isa't isa. Ibig sabihin yan, sister, it's a metaphorical. Yes, it is a metaphorical yan. Kinakailangan, yun nga, no, paano ba bubuhayin paano mo ipapakita ang yung pagiging Kristiyano? So, kung gusto nating umalat, ito yung sinabi ng Panginoong Jesucristo, no? Dahil sa araw ng paghuhukom, dito tayo huhukuman. So, sa Matthew 25, 31 to 46 to, mahaba-haba to, pero sige, basahin natin. Ito ang, sa baga, para maging maalat ka sa mundong ito, para maging maalat ka, yung tinatawag ng corporal works of mercy. No, kasi yun ang hahanapin ng Diyos sa atin sa huling panahon. Ito, babasahin natin ha. Sabi dito, pagdating ng anak ng tao bilang hari, kasama ang lahat ng anghel, uupo siya sa kanyang trono ng kaluwalhatian. Titipunin naman sa harapan niya ang lahat ng tao at sila'y kanyang pagbukod-bukurin, tulad ng ginagawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Inilalagay nito sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa naman ang mga kambing. Kaya't sasabihin ng hari sa mga nasa kanan niya, halika kayo mga pinagpala ng aking ama. Pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa ng likhain ng daigdig. Sapagkat ako'y inyong pinakain. Noong ako'y nagugutom, ako'y inyong pinainom. Noong ako'y nauuhaw, ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y walang maisuot at inyong dinamitan. Nagkasakit at inyong dinalaw, nabilanggo at inyong pinuntahan. Sasagot ang mga matuwid, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain, o nauhaw at aming pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy? O kaya'y walang maisuot at aming dinamitan? At kailan po namin kayo nakitang nagkasakit o nabilanggo at kayo'y aming dinalaw? Sasabihin ng hari, ibig sabihin ng Panginoong Jesucristo, tandaan ninyo, nang gawin ninyo ito sa isa sa mga alagad ko, siya man ang pinakahamak, ako ang inyong tinulungan.
Sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, lumayo kayo sa harapan ko at isinumpa kayo sa apoy na di namamatay, na inihanda para sa diablo at sa kanyang mga kampon, sapagkat hindi ninyo ako pinakain noong ako'y nagugutom, hindi ninyo ako pinainom noong ako'y nauuhaw, hindi ninyo ako pinatuloy noong ako'y isang dayuhan, hindi ninyo ako dinamitan noong ako'y walang maisuot, hindi ninyo ako dinalaw noong ako'y may sakit at noong ako'y nasa bilangguan. At sasagot din sila, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauhaw, walang matuluyan, walang maisuot, may sakit o nasa bilangguan na hindi namin kayo tinulungan? At sasabihin sa kanila ng hari, tandaan ninyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang isa sa pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan, ngunit ang mga matuwid ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So, yung pagiging asin natin dito, sister, kinakailangan, sa baga, di ba, pag kumain ka ng asin, talagang maalat. Kaya ibig sabihin, may silbi ka sa mundong ito.
Hmm?
Yung corporal works of mercy, yun ang hahanapin ng Diyos sa atin. Kapag wala ka ng alat, ibig sabihin, tatapon ka na.
Okay.
Kasi ano ang silbi ng asin kung walang alat, sister?
Wala nang lasa.
Oh, yun ang sinasabi ng Panginoong Jesucristo. Ano man ang ginawa mo sa iyong kapatid, ginawa natin yun sa Panginoon. At kung ano man yung hindi mo ginawa, yun din ang ginawa mo sa Panginoong Jesucristo. So kung ikaw bilang asin wala ka ng alat, sabi niya, yung mga hindi nagbigay kaloob ng corporal works of mercy sa mga kapatid niya, itatapon doon sa apoy. So parang gano'n ang asin. Kasi ikaw bilang asin sa mundong ito, pag wala ka ng alat, wala ka ng silbi. Kasi ang asin talaga, nature niya maalat. Walang asin na walang alat. Ngayon, kung may asin na walang alat, anong gagawin mo sa asin? So itatapon mo na yun, sister. So kung gusto mo maging asin sa mundong ito, do corporal works of mercy. At yung liwanag, dahil sa pagbinyag, tayo ay naging kaisa ni Kristo.
Work.
Galatia 3:27, tayo na ang liwanag sa mundong ito. Kaya nga tayo may gawaing ganito, dahil tayo ang lumiliwanag. No, tayo ang sabaga nag-i-illuminate sa liwanag ni Kristo. Tayo mga Kristiyano, sister.
Okay.
At dagdag lang po natin, may eksaktong binanggit ang ating Panginoon Jesucristo kung ano nga ba talaga rin ang ilaw din.
Okay. <laughs>
Yan po, no? Summarize po yan sa sinabi natin Panginoon. Mateo 5 nga bro, Jando, 13 to 16.
Ano yan bro?
5, Mateo 5, 5.
Mateo. Okay, Mateo 5.
13 to 16.
13 to 16, ito sinasabi. Kayong mga tagasunod ko ang nagsisilbing asin sa mundo. Ngunit kung mag-iba ang lasa ng asin, wala nang magagawa para ibalik ang lasa nito. Wala na itong pakinabang kaya itinatapon na lang at itinatapak-tapakan ng mga tao. Kayo ang nagsisilbing ilaw sa mundo at ito ay makikita nga tulad ng lungsod na itinayo sa ibabaw ng isang burol na hindi maitago. Walang taong nagsindi ng ilaw at pagkatapos ay tatakpan ng takalan. Sa halip, inilalagay ang ilaw sa patungan upang magbigay liwanag sa lahat ng nasa bahay. Ganoon din.
Ayan po yung paliwanag sa 16, kapatid.
Oh.
Sa 16, pakinggan niyo po yung sagot ni ating Panginoon Kristo. Sige, tuloy.
Ito yung sagot sa tanong ni ate. Ganoon din ang dapat ninyong gawin. Paliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa mga tao upang makita nila ang mabubuting gawa ninyo at pupurihin nila ang inyong amang nasa langit. Pag kayo Baptist, kawawa, no good works.
No good works ang mga Baptist dyan.
<laughs>
So, ayaw ng mga born again yan. No good works. So, yung po kapatid, mabubuting gawa. Ang sabi niya doon, para maging tunay kang asin at ilaw.
Opo.
Yung po kapatid.
Okay. Thank you po sa magandang paliwanag. Nawa po magbigay daan ito sa lahat.
Pero sister, sister,
Yes?
yung salt, wag mong gawing salt ah.
<laughs> Kasi minsan nalilito ako sa pagsasalita.
<laughs> Out.
Alam mo man, German na pagbabasa.
<laughs> Oh, kasi kanina nalilito ako eh, kasi ang tanong
Nalilito.
<laughs>
mo anong yung light tsaka yung south, nalito ako anong light tsaka south? Salt pala. <laughs> Sige, sige. God bless you, sister.
Thank you very much sa explanation.
God bless you din po.
Sana magliwanag din sa mga iba pang kapatiran na hindi alam yung tungkol sa light and salt of the earth.
Amen.
Yeah. Thank you very much. Malaking tulong na naunawaan ng gusto. Such a blessing na marinig galing sa mga kapatiran sa Zoom na ito. Maraming salamat po at patnubayan kayo ng Maykapal.
God bless, sister.